Hello guys! We're back. So today is Thursday. So Kier decided to take us out kay almost one week na mi walay gawas-gawas.
Pila ka degrees, Dad? 14?
Walk lang ikaw, anak.
Tugnaw kaayo, uy.
Initan ka. Hindi ko naghahangin man.
Uy, unya wa ka gitugnaw?
Tugnaw gamay.
This is the botanical garden and sa town ra ni siya diri agi dala ni Kier si Kira kay naay playground.
Uy, kataas ana, daddy. Eh, tanglad. <laughs> Magtanglad. Ay, katug na.
So dira mura na siya swing niya, dili tay ganahan si Kira.
Unsa daw?
No, mommy, no, mommy.
No, mommy.
Why no?
I no sing.
Sige po.
Kanang mga bird na ani guys na naa sa zoo sa ato, normal ra na sa ilaha diri. We decided to go back kay tugnaw na kaayo. Here, padulong mig IGA kay naa mi palito. Wala na mi luya, tapos nakakita kog post ni Menchi nga naay fishball.
So, nagpalit po siya mga pansit and other sahog. Tapos, nag-ask ko kay Kier nga mag-Subway. Then, the same gyapon dira sa Philippines nga Subway. Rara, enjoy, enjoy sa iyang cookies. Gipalitan siya sa iyang daddy. Tanawa ang ako. Unsay tawag ani, Dad? So half of it kay Kier, half for me. So ang naa ani guys, lettuce, tomato, cucumber, unsa gani ni? Pineapple o katong chicken, and then ang sauce is barbecue something, barbecue, smoky barbecue sauce sa nito. Taste test.
Mommy. Mommy.
Yum.
Bread,
Lami. Yummy. Lami. Fresh kaayo ang vegetable.
Lami po ilahang wheat bread ba, Dad? Tapos ang bread namo kay dili white wheat bread ni siya. Lami siya, Dad. Ang wheat.
So kani guys, muna mo silingan. Mga 1 kilometer away pa ni. <laughs> Dad, no.
Quick haul. So mura ning napalit ni Kier kanang pansit canton, breadcrumbs, and the fish ball.
Ah, ano ni? Ah, nana sa house.
Okay, pagkaugma na ni guys, Friday. So nanglaag mi didto sa balay nila Tita Jonavis, Tito Celso, Tita Menchi, and Tito JM.
Let it go.
So nagdula si Celso og Kier og basketball din kami ni Jonavi nagcheck-check kami. Nag-video dahil si Kira, nag-dinner na mi kay nana sila katong nantrabaho si Menchi, then si JM, tapos na abot na pud si Celso og si Kier. Naulaw ko guys magdala sa ako ang bami kay how kay ni sila mangluto diri ah. Lami ilang mga luto. Hello, Ate Kezia. So, buotan kay na siya guys, achiever pag yun. Anak na ni Menchi o ni JM. How'd kay na mo drawing. Daghan kay nagtalent bata ah. Gwapo pod kay tingog. And very generous pod kay na siya kay Rara. Last time, gihatagan niya stop toy si Rara. So, in times like this na layo sa pamilya, importante gyud nga kanang naay company ba nga parehaan nila nga maayong tao, tapos sabay og kaon every Friday, dili pud every Friday. It's nice nga kanang naay maistorya ba sa mga kaagi nimo whole week. So mao to guys, nanghaga naguli. Bye.